Good morning mga kapigmate. Happy New Year, Happy New Year. So, ito yung ating mga piglet. So, kahapon mga kapigmate, nag-vlog tayo. It's like a last na vlog na sa ano, twenty twenty-four. Uh, thirty-six days ako ng thirty-six days since birth yung mga piglet natin. E, binilang ko twenty-five sa ano December twenty-five tayo nagwalay, twenty-eight days sila. So sa thirty-one, tas bukas ang uno lang, sabi ko. Ang tanga ko. Ano lang pala yun? Ilang days lang pala, thirty-four days lang pala yung mga piglet natin. So ito ngayon, thirty-five days nila ngayon since ano, since birth to mga to. So ayan mga kapigmate. Ang lalaki na nila oh. Oh. So mapapansin nyo to mga kapigmate, um, ito, itong haba ng, ng nursery pen natin, ito dito hanggang dito ay two feet. So lampas na sila sa two feet oh. May mga lampas na sa two feet, merong na mga kapos na. So ganyan kahaba na yung mga piglet natin. Tapos ang lapad naman itong anong to, ang lapad naman ito mga kapigmate, itong ano natin, nursery natin ay seven feet itong habang to. Yan. So marami pa rin tayong basher talaga. Hindi talaga nauubos yung basher natin na about sa pakain nating grower sa mga piglet. So ang dami sinasabi nila yung mga formulation, mga ano, so hindi ko po hindi ko po alam yan, pasensya na. Ah, hindi po ako tumitingin sa mga ganyan eh. Mas mas tumitingin ako sa result. So ito naman yung result natin sa pagpapakain ng grower. So sa pagpapakain ko pala mga kapigmate ng grower, hindi po ako basta-basta agad pagkawalay pakain ng grower. Ang ginagawa ko po mga kapigmate para yung mga piglet, mga piglet natin na sanay kumain ng grower pagwalay ay ano pa, ah, ito ha, day, ano, day two mga kapigmate, nagbibigay ako sa kanila ng booster feeds. Booster feeds po yun ha. Araw-araw po ako naglalagay sa kulungan nila. Tapos pag kumakain na sila, tumitikim-tikim na sila, nagmi-mix na po ako doon ng grower, grower feeds. Kasi grower feeds po ang pakain natin dito sa mga inahin natin. Tapos ang binibili natin na lang na ano na booster feeds ay dalawang kilo lang, dalawang pack lang yon. Ah, pag naubos na po yon, pure grower na po ang binibigay ko. So ganyan, puro grower na po yung binibigay natin. So grower, Pigrolac. So kahit may technician din po mga kapigmate na grower na sinasabi sa akin, kahit mga technician mga kapigmate na grower, ano na dito sa Pigrolac, sinabi rin sa akin na <laughs> o na akatin ako sa kanilang seminar na kung ano raw dapat ang pakain ng baboy o ng stage ng baboy, by stage daw kasi yan eh. Kung sa piglet, booster feeds daw. Pagwalay, pre-starter, starter, grower, ganyan, finisher. So dapat may mga stage by stage daw yan. Kasi, um, kesyo magtatay yung mga piglet or uh, mainit daw sa katawan o marami pa, madaming dahilan silang inaano mga kapigmate na sinasabi. So ako, uh, hindi ang akin naman po mga kapigmate, uh, sa resulta naman po ako tumitingin eh.
So ito yung ating mga piglet na ano, napakain natin ng grower. Sabi nila magtatay. So sorry, in inano ko na, inisprayan ko kasi dito sila nakain, dito sila dumudumi. So ayun mga dumi nila. Mm. So ayan mga kapigmate, ang dumi nila. Ayan. Hindi naman okay. So, hindi naman po napagtai yung grower mga kapigmate kung sanay na yung mga piglet natin sa grower. Pero kahit tayo nung sinanay natin itong mga ito, mga nung sinasanay pa lang natin silang kumain ng grower, ay hindi po talaga sila nagtatae. Kasi kung anong kinakain po ng inahin, yun din po ay ano, kakainin din po ng piglet. Basta kung anong kinakain ng inahin, tapos yun ang ipakain nyo sa piglet, hindi po magtatay yung piglet nyo mga kapigmate. Ah, ilang beses ko na po nasubukan yan. Sabi ng iba, ano daw, pa, yung mga piglet daw, pag sumalo sa mama pig nila habang kumakain, magtatay po. So hindi rin po ako naniniwala diyan kasi lagi ko pong pina, ang kulungan po ng inay, ng inahin kong kauna-unahang alaga, so parang gan-, so sementado lang, tapos may, may kainan dito sa lapag. Diyan kumakain yung inahin, tapos may nakakalat na feeds, kinakain ng mga piglet. So laging, ibig ko sabihin, laging kasalo ng, ng inahin yung mga piglet. So wala naman nagtatae. Kaya hindi po ako naniniwala doon na kung anong pakain ng inahin tapos kainin ng piglet ay magtatae yung piglet. So hindi po ako naniniwala doon. So kanya-kanya po tayong experience, kanya-kanya po tayong paniniwala. So kahit medyo maraming kung mag-comment dyan ay medyo tagos na, uh, respect na lang po. <laughs> So sabihin natin na hindi ka-respeto yung ano ko, yung about doon sa pagpapakain ko ng, ng grower. Uh, check nyo muna po ang resulta. Check nyo ang resulta. So ito yung ngayon. Yan, ito yung bali thirty-five days natin na piglet since birth. So grower feeds ang pakain natin. Ayan. Mm. So sa haba nila, nasa two feet na list nila. Pero nung winalay ko to mga kapigmate, uh, grower na talaga ang pakain nila nung winalay ko to. So ang timbang nila, apat na ten kilo, tapos apat or lima na siyam na kilo. Basta ang pinakamaliit nila mga kapigmate ay seven kilo. Isang seven kilo, isang eight kilo, the rest na ay ten kilo saka nine kilo. So yun po yung ano, nung winalay natin to. So sa ngayon, hindi natin alam kung gaano sila, kung nadagdag ba. Kasi kalimitan mga kapigmate, uh, pag nagwalay kayo ng mga piglet, uh, doon po lumalabas <laughs> lahat ng problema. Pag nagwalay po tayo. No, nandyan yung, nandyan po yung nagtatay yung mga piglet. Nandyan yung lalabas yung hindi marunong kumain. Nandyan yung nawawala ng gana kumain. So nandyan yung stress. Pumapayat na dahil sa stress. So, so sabihin natin na pagkawalay mo, iyak ng iyak, hindi kumakain man, pero para naghahanap ng ina, so naghahanap ng gatas, yun, marami. Mabilis pumayat doon ng mga piglet mga kapigmate. Imbis na palaki yung piglet mo, um, Pa ano, paliit siya. So naranasan ko na rin noon mga kapigmate na pag stress yung piglet, uh, imbis na palaki, one month na kung anong size niya nung winalay, ganun pa rin size niya after one month. So one ano after one month saka siya nakapag-adjust. So naranasan ko rin yun mga kapigmate, kaya hindi po ano hindi po madali yung pagwawalay ng piglet. Oh. Tapos lalo na raw na pinakain ko nitong grower piglet natin, kung masama to sa piglet mga kapigmate, ang grower na pinapakain ko, eh ano pa kaya yung darak? Normal <laughs> normal ba na darak ang pakain tapos eh ano na lang yung iba na tira-tirang pagkain na pinapakain sa piglet? So tandaan po natin mga kapigmate, kanya-kanya po tayong paraan sa pag-aalaga ng baboy. Kanya-kanya po tayong diskarte. Kanya-kanya po marami tayong maraming nag-aalaga ng baboy na iba-iba po ang diskarte. Mayroong diskarte ako na gina- ginaya mo. Tapos nung in-apply mo sa sarili mo, sa mga alaga mo, hindi pe pwede, nagalit ka sa akin. Mayroon kang diskarte na halimbawa na ako na lang yung ano, gumaya sa diskarte mo. Gumaya ako sa diskarte mo na okay naman yung ginagawa mo, pero nung ginawa ko, hindi maganda. So, ibig ko lang sabihin mga kakapigmate na kanya-kanya po tayong diskarte, kanya-kanya tayong kaalaman. May, may kunwari itong diskarte ko to, gayahin mo. Ang mga piglet na alaga ko dito mga kapigmate ay uh, nadedepasay na yun, ay grower lang pakain ko. Tapos ginaya mo. Napanood mo lang na grower yung pinapakain ko dahil tipid daw kasi hindi nadadaan sa pre-starter, sa boost, ano, sa pre-starter, sa starter kasi ano raw, uh, mahal. So hindi na hindi nadadaan doon. Ginaya mo. Eh di ang nangyari sa mga biik mo ay nagkaigit-igit. Ako pa nasisi mo. So may may tamang paraan po na ginagawa diyan. Kaya sinasabi ko po na kanya-kanya po tayong diskarte. So pag nakuha niyo yung diskarte ko, o yun, ma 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 itong resulta. So ayan. Makukuha niyo yung ganitong resulta rin mga kapigmate. So hindi ko rin sinasabi mga kapigmate na magaling ako sa pag-aalaga ng baboy. Hindi ko rin sinasabi na napakagaling ko mag-alaga ng baboy. Oo. Ang akin lang, yung mga nakasanayan ko, yung sa pag, nakasanayan ko sa pag-aalaga ko, yun ang mga ginagawa ko. Hindi. Tapos marami na standard ng pag-aalaga ng baboy na hindi ko rin gusto. Na sabihin natin parang ako, parang ako lang kayo. Kung ayaw niyo tong diskarte ko, marami rin akong diskarte sa mga nag-aalaga ng baboy na nakikita na ayaw ko rin. So, halimbawa na natin doon yung uh, biik pa lang, sobrang dami na ini-inject na gamot sa mga piglet. So, ayaw ko rin nun. So, ganun lang yun mga kapigmate. Kanya-kanya tayong diskarte, kanya-kanya tayong paniniwala. Kung, kung anong paniniwala ng iba mga kapigmate, kung anong paraan ng iba, respeto na lang po. Kung nagustuhan mo, subukan mong gayahin. Pag hindi naging okay, respeto lang mga kapigmate, yun lang. Happy New Year sa, Happy New Year sa inyong lahat. Lang magandang umaga, ang mga busog na to.
So, paubos na lang natin to. Ito, pag nagsialisan na sila at pumunta doon, at uh, hindi na sila kumakain, tinatanggal ko ng feeds. So, hindi na hindi ako nag-iiwan ng feeds dito mga kapigmate. Uh. So, ayan. thirty-five days old since birth. seven days old since walay.